Ano po ang Tagalog ng destiny?
Tadhana.
Wow!
Tinadhana.
Tadhana. Ano po ang Tagalog ng goodbye?
Paalam.
Eto, ano ang Tagalog ng good day?
Magandang araw.
Magandang araw.
Magandang araw.
Ayan. Ito po ang Tagalog ng notebook.
Notebook?
Apo.
Hindi ko alam.
Hindi ko po alam. Siret?
Libro. Hindi! Ano yun eh? Alam mo yun eh.
Oh, sige. Kaya mo yan.
Kalimutan ko.
Pwede na.
Kwaderno.
Oh! Ang galing! Okay. Ibigay ang mga araw sa isang linggo. In Tagalog po ah.
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo.
Yeah!
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo.
Yeah! Ayan. Magbibilang lang po tayo in Filipino po ah, in Tagalog, ng from 1 to 10.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10!
Yeah! Ano ang Tagalog ng I love you?
Mahal kita.
Mahal kita. Para kanino mo inaalay ang mahal kita? Ay! <laughs> Anong sagot mo doon? Siyempre, nagmahal kita. Anong sagot mo?
Mas mahal ko po siya.
Oh!
93.9
IFM.